Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagawa nga daw po ng history o record si Coach Chot Reyes sa Gilas, Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video, ang balitang official na nga daw pong pumirma ng kontratang dating player ng Los Angeles Lakers. Sa pagkakatalo nga po mga katrops ng Gilas Pilipinas kontra sa South Sudan ay nagtatapos na nga po ang kanilang tsansa na makapasok sa twenty twenty-four Paris Olympics, lalo pat na ipanalo na rin naman nga po ng Japan, China at Lebanon ang mga unang laro nito sa classification phase. Pero ang mas masakit nga po ngayon para sa mga fans ng Gilas Pilipinas ay ang katotohanan nagpapatuloy pa rin nga po ang losing streak ng ating national team sa World Cup. Yes, matapos nga pong hindi manalo ang Gilas ngayon twenty twenty-three FIBA World Cup sa kanilang apat na laro dito, ay umabot na nga po sa zero seven ang kanilang record simula twenty nineteen. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, wala rin naman nga pong nakuhang panalo ang Gilas sa tatlong laro nito sa nagdaang twenty nineteen FIBA World Cup sa pangunguna ni Coach Yeng Guiao. Kaya as of now nga po ay meron na silang seven game losing streak na sobrang ikinakadismaya na nga po ngayon ng buong Gilas Pilipinas at ng mga fans nito. Kaya nawawalan na rin naman nga po sila ng pag-asa na makakakuha pa ng panalo ang ating national team ngayong twenty twenty-three FIBA World Cup, lalo pat natalo na rin naman nga po ng kakalabanin nila na China ang tumalo nga po sa kanila na Angola. Yes, mas malakas nga po ang China kumpara sa Angola, kaya nangangamoy na nga po nagagawa na naman si Chot Reyes ng bagong record sa pagiging kauna-unahang host country simula nineteen eighty-two sa Colombia na hindi man lang nga po nanalo ni isang game sa FIBA World Cup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na pong pumirma ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang matagal-tagal na paghihintay ay sa wakas, tuluyan na nga pong pumirma ng kontrata ang dating player ng Lakers na si JaVale McGee sa koponan ng Sacramento Kings ilang araw lamang mula nang i-waive siya ng Dallas Mavericks ngayong offseason. Bali bagamat man nga po hindi pa rin nga inilalabas ang kompletong detalye ng kanyang pinirmahang kontrata sa Sacramento Kings, ay marami nga pong mga analyst ang naniniwala na isang veteran minimum contract lamang ang kanyang nakuha dito, gayong ito na lang naman nga po ang kanyang value ngayon sa N B A. Kaya ngayon nga pong nabigo ang Los Angeles Lakers na pabalikin sa kanilang lineup ang kanilang dating center na si JaVale McGee, ay wala na nga po silang ibang choice kundi maghanap muli ng mga bagong big man na available para naman sa loob ng free agency market ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.